So, yung return of investment mo dito ay talagang napakatagal mong hintayin yan. Back out na, mga umatras na, pinabayaan na yung unit. So today's video mga boss, ang pag-usapan natin is all about solar setup, expectation versus reality. Kasi may nagtanong sa akin about solar setup. Juan Dilasag, totoo nga ba yung mga claim na ganito sa solar setup na kapag nagpakabit ka ng ganito, nagpa-setup ka ng ganitong setup, is wala ka nang babayaran na monthly sa kuryente or konti na lang yung babayaran mo na kuryente sa Meralco or anumang klaseng power provider pa yan. Ah, uh, wala bang brownout? Totoo nga ba na walang brownout pag nagpa-setup ka ng ganito? Hindi ka na dinadalaw ng malignong brownout na yan. Less maintenance ba to? Magkaiba po kasi yung less maintenance sa no maintenance. Ginagamit mo siya all over, all over, pero hindi mo siya mine-maintain. Basta ginagamit mo lang. At isa pa yung R O I. So dito po kasi sa solar setup ay napakatagal ang return of investment dito kasi napakamahal, napaka-expensive po ang solar setup. So may mga napanood ako dito sa YouTube na mga complain about sa mga solar setup na hindi pa daw naibabalik yung kanilang R O I, pero yan na naman, sira na naman. Hindi naman gumagana. So may mga nagre-refund, may mga binabalik or binabaklas, pinapabayaan, hindi na gumagana. So hindi pa naibabalik yung mga R O I nila pero napupunta na lahat or nadadagdagan yung gastos dahil sa maintenance, repair, replacement, o kaya bu-, bumabagsak na, nag-back down yung unit, nasira. So balikan natin sinabi ko kanina na zero bill or low monthly bill. Yung zero bill, wala kang babayaran. Nasubukan ko na po yan kasi nga naranasan namin dito yung tatlong buwan or mag-aapat na buwan na walang kuryente. Wala namang unos, wala namang bagyo. So, ibig sabihin, napakaganda ng panahon. Saktong-sakto. Kumbaga, na nag-brown out, walang kuryente. So, dyan ko nasubukan na talagang wala kang babayaran. Wala din silang sisingil, wala silang may metro kasi hindi gumalaw yung metro. Walang kuryente. Three months more. Three months more na wala kang babayaran kasi nga walang kuryente. So, nasubukan ko na talaga na wala. So, ngayon, yung low monthly bill, malamang siguro meron. Kasi nga, nung nagkataon na may bagyo na may, siyempre, kulang pa rin yung solar panel natin. Underrated na solar panel, yung gamit ko.
Noong panahon ng tagbagyo, ngayon, mababa yung harvest, two days na makulimlim, so ano pang gagawin natin? Eh, may kuryente na, anong gagawin mo? So kagandahan po kasi ng hybrid, pwede ka mag-charge through generator. Pwede ka mag-charge gamit ang solar, pero priority niya ay solar. Kung walang solar, nasa sayo kung magtipid ka kung ano man yung may charge niya. Pero kung talagang paninindigan mo na hindi, eh di nasa iyo yan. Eh meron namang kuryente, makulimlim. So no choice ako kundi mag-charge gamit ang grid. Kahit pa paano, na-less niya yung babayaran ko sa kuryente. Yung tinatawag na no blackout. In reality, expectation, meron talaga. Reality, meron talaga. Kasi naranasan ko yun, walang brownout, lalo kung maganda yung panahon. Wala kang brownout, dire-diretso lang. R O I, dito lang talaga malala. Kasi nga, katulad ko rin, kahit sabihin na natin na free yung ibang items ko, pero talagang nabultas din, nabu-, nabutas din yung bulsa ko about sa solar. Tapos, ang disadvantage, yung solar na nakuha ko is underrated, napakamahal pa, mababa pa yung harvest, ano pa, napeke yata ako. So, ang problema lang talaga kung yung kagaya ko talaga na no choice talaga. Pwede siguro kung nasa kabayanan ako, tabi ko lang kung pwede ako mag-hire ng, ang mahal kasi dito. Rent pa lang ng sasakyan, pupunta na kagad sa isa or dalawa or tatlong solar panel ang mabibili niya. So, napakamahal. So, no choice talaga, kundi online. Kasi sa solar setup ay may dalawang klase. Yung babalikan natin yung sinabi ko kanina, na yung budget meal, yung inuunti-unti mo siya, inverter muna, M P P T, dalawang solar, dalawang ganito. So, unti-unti, hindi mo nararamdaman yung gas-, yung gastos mo. So, doon ay, syempre, prone siya ng maintenance. Pero karamihan na nagse-set up ng ganun yung mga technician, marunong sa electronics, marunong sa setup, kayang-kaya nilang binatin yung budget nila. So, doon ay hindi nila masyadong ramdam yung maintenance or yung gastos kasi nga habang nagse-set up sila, na-enjoy nila yung pagsosolar. Ang solar po kasi, ang solar setup po kasi ay talagang napakamahal nan. Lalo yung battery. Ayan, yung solar kasi sa ngayon ay napakamura na. Ang mahirap lang kasi, kagaya ko dito, ay yung freight, yung travel. Yung battery talaga hindi mo na mababago, yung talagang napakamahal. Pero may mga nagse-set up na yung D I Y. So doon ay hindi mo mararamdaman. Pero sa akin kasi, para maiwasan yung maintenance, may, ma-, maiwasan yung pag-back down, mas maganda talaga yung pre-made na.
Kaysa mag, halos pupunta din lang kasi yung budget niya dun sa pre-made. Pero sabi ko na nga, kahit magastos yan, kahit mahirap yan, pag ine-enjoy mo yung isang bagay na yan, hindi mo nararamdaman na yung gastos mo is the same. Kung minsan nga mas mahal pa yung gastos mo compare dun sa pre-made. Para kang bumili ng motor na paisa-isa kaysa bumili ka ng buo na. Mas mura yung buo na compare sa paisa-isa. So, karamihan kasi, yung iba ay nagpapaset up na yung buo na. So, iwas sakit ng ulo. Iwas maintenance. Meron man siyang maintenance, pero less. Hindi po yung no maintenance. Iba po kasing less maintenance sa no maintenance. Kasi pag sina, parang pag narinig kasi natin yung less maintenance, parang ang feedback kasi natin, ah, wala masyado. Wala kang masyadong gagawin, wala kang masyadong, or wala kang gagawin. Hintayin mo na lang yung R O I mo. Kung titingnan natin lahat yung mga complaint dito sa yung mga napanood ko about sa solar setup na bakit siya humina yung harvest, bakit hindi gumagana, lahat pupunta sa maintenance. Kasi nga, kung titingnan mo lahat yung mga nagko-complain ay walang knowledge about sa kahit konti man lang. Kahit nga sasakyan natin, kahit motor nga lang, kung talagang wala tayong alam, naka-rely lang tayo sa mga technician. So, anong bagsak nun? Talagang mapapagastos tayo. Sa solar setup, kahit sabihin natin, nag-loose lang yung kanyang M C four, kahit palitin lang yung kanyang M C four, babagsak talaga, nagagastos tayo ng malaki. Pero kung sakaling marunong ka, hindi ka mahirapan. Ba't ka aakyat ng tanghaling tapat? Ba't ka aakyat sa tuktok ng alas siyete ng umaga na alam mo na may initan ka pagkatapos? Pero kung marunong ka, may alam ka, di pupunta ka ng hapon, check up mo lahat, then kinabukasan, tingnan mo kung may pagbabago. O, na-less tayo sa fee. Ayan, lahat naman siguro ay merong maintenance. Tayo nga may maintenance eh. Sasakyan natin maintenance, yung gulong, lahat-lahat. Kaya para sa akin, ang pagsusolar ay napaka-enjoyable niya. Enjoy niyo lang. Sa mga gustong pumasok ng ganito, kahit papaano, a-, aralin natin yung mga basic na mga troubleshooting. Sa mga technician, eh, siguro hindi naman siguro masama or hindi naman mahirap na mag-share sila ng basic knowledge sa mga nag-install. Tinuturo din naman nila yung mga yan. Mahirap kung lahat ay iasa natin sa mga technician. Mas maganda aralin natin yung mga basic na, sa akin nga yung, yung mga motor, yung mga basic, maglinis ng karburador, mag throttle body. Pero yung mga sensitive, hindi ko na ginagalaw. Pinapaubaya ko na sa mga tech. Pero yung mga kaya kong gawin, ginagawa ko. Non-stop learning ang pagsusolar. So, enjoy lang natin. Maraming salamat sa inyong panonood. See you next time.